Oh guys, tara, araw sa swimming guys.
Hi guys. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan, guys. Lalo na kay Kuya Ate dyan.
Shout out ka kay Samsung.
Ang sisipag na kasama ko guys.
Oh guys.
Samsona.
6 years na sa BFAR. Tapos aanuhin lang ng mga baguhan. Anong tingin nyo kay ano?
Oh, 6 Bipar. Tapos gawin ng labor.
Anong tingin nyo kay Master? Ano lang? Hindi malakas?
Hello guys.
Tiyuhin yan ang boss natin.
Dumating namin yung aming kasama guys, si Ibong.
Tandaan nyo. Baka gusto nyong masisante. Lahat.
Ibong Velasco.
Okay.
Hello guys.
Ang ating kasamang
Ako'y patawarin mo, Master Dindo.
takbo ka. Yeah, what's up mga idol?
Ay,
Hi guys! Hi! Shout out sa ating kasama na si Boy, ano, Boy Bagot. <laughs> O si Yuan, si Boy Tadtad.
Hallelujah.
Sino ba yun? Sino yun si ano, si Samson, si Boy ano? Boy Kamuti. Boy Bogwa.
Builo.
Boy Ilo.
Ano ito? Kay Pirador talaga ito eh.
Ha?
Ito. Pulutan, ano pulutan niyo to?
Oh.
Ano, si Boy Dila, oh.
Si Boy Dila.
Ano?
Asan? Ay, mga sikat-sikat talaga itong mga ano, oh. May mga ano eh, may mga bansag eh.
Alin? Sino?
Ha?
Sino?
Mga kasama eh, si Boy Kamuti, si Boy Tilap.
Sino si Boy Kamote?
Eh, Boy Samson.
Sino si Boy Kamote? Samson, sino pa?
Kamuti Rider. Babiyahe, walang helmet. <laughs> Pag nahuli. There. Ay, yung ano niya, register pala ng motor. Ano eh, paso eh.
Ako nga, lahat.
Dala yan motor, tigas ang katawan eh.
Ha?
Ako nga, ang ako nga lahat ah.
Parang kinakabahan ka tuloy ka mag <laughs> ano?
Wala akong lisensya, wala akong insurance ng motor.
Oh.
Nakatakot kay Samsona mo eh.
Ay, 6 na taon na taon na ginagamit.
Ikaw?
Oo.
Ha?
Samsona sa Bacan eh.
Kung sa akin, 2019 pa, 2029 pa yan mag-expired.
Sa'yo?
Oo. Alam mo nga, gusto ko sanang i-ano yan eh.
Gusto kaya, Mar? Kuya Mar!
Professional na eh. Para makapag-drive ako ng mga ano eh.
Kaya, binayaran ko na. 142. 142. Tayo, 132. Ha? 132. 132 ba? 142. Ha? 142. 132.
Kubo, alala.
Hindi ba ako Ano? Abay mo na. Ano na? Wala doon tayo. Sa motor.
Ala.
Lutot ka na. Lutot. Road down.
Hindi, hanap buhay. Guys, hanap buhay ng mahirap guys. Ito guys.
Guys,
Hahalo tayo ng simento at saka buhangin guys para magkapera.
si Boy Ilok, guys, kamusta?
Andun guys.
Shout out kay Boy Ilok.
Shout out, shout out.
Si ano naman yung mga katagayan niya doon? Sino naman katagayan idol? Wala na.
Ha?
Katagayan niya doon, ah, yung pinsan mo.
Pinsan ko, sinabihan ko sa nahiya si, ano, si pinsan ko.
Oh?
Nahiya doon kay Kampuno.
Bakit?
Ay, suplado.
Ha?
Sabi ko, suplado.
Klaro? Parang artista?
Ayaw magsalita. Ito yan mo, bibigyan ko lang ko. Baka nasanay na yan sila.
Ah, hawak-hawakan mo yun ng itlog. <laughs> Paano bibihin? Gaganon-ganonin yung itlog, lalaro-laruin para maging bibi? Ang inang yan. Ano talaga, idol?
Kasi akin, si Kampuno, ano, maingay.
Ha?
Maingay pag
Ah, baka ano pa lang, magka nagahiyaan pa lang. Kasi mga bago pang ano eh.
Hindi pa sila nag-ano eh.
Oh, magaling din niya ka-vibes eh. Bye.
Pumasok lang kasi sa idol eh. Eh, titirahin ni Sir Marco.
Ha?
Titirahin ni Sir Marco.
<laughs> Oo.
Ayaw niya. Kaya ayaw
Hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat dyan guys.
Guys, ano tayo guys, halo lang.
Halo lang tayo ng simento dito guys. Hanap tayo ng pera. Pera pa tayo guys.
Yes, lang tayo guys.
Dati big time guys, pero ngayon nagpapala na lang.
<laughs>
Si Arwin.
Dating ano, ngayon, nagpapala na lang.
Dating may kutsara tsaka Nutella, ngayon pala na lang.
Dating mayaman, ngayon naghirap na kasi nalulong.
Oo.
Tama.
Nalulong sa ano, kaon.
Kaon, kaon, bilat.
Bilat. Hoy, ina, guys! <laughs> Ah, si Willie, ang babaero. Grabe.
Babaero, lalakero?
Babae daw eh. 12 babae sa isang araw. Isipin mo yan. Walang makakatalo.
Baka baboy yan,
<laughs> Baboy. Tao talaga, ano, master, ano? Oh, ano? Yabangan mo na na.
Mana,
mana. Mana.
Oh, ano? Ah, diyan ka nagmana, diyan ka nagmana.
Live ka, oh. Kaya, naka-live pala tayo, guys.
Ay, guys, oh, diyan, diyan, diyan.
Shout out. Papakilala ko sa inyo yung Mang Nato. Hero.
Guys. Ay, tapusin.